Muli po, palakpakan po natin, Senator Bong Go!
Magandang hapon po sa inyo lahat. Happy Chinese New Year po sa ating lahat, mga kababayan ko. Mayor, maraming salamat sa pag-imbita sa akin dito. Vice Mayor, Chi Atienza, Yorme, salamat. Alam niyo to si Yorme, tagal na kaming kaibigan nito. Noon pa sa may mga binibisita. Yung pinagsamahan namin, hindi sa saya lang, sa hirap at ginhawa, kasama kami sa nasunugan, anumang sakuna, andyan dyan po si Mayor. So, di ko na po kailangan pang i-elaborate. Kilala niya ako, kilala ko rin po siya. At ako po'y patuloy na tutulong dito sa Maynila kung ano pang ikauunlad ng inyong syudad dito. Ako rin mismo, taga Maynila ako eh. Matagal po ako dyan nakatira lang malapit sa tinitirhan ni Pangulo Duterte, sa labas lang po. So parang i-consider niyo po ako na parang kapitbahay niyo na lang po dito sa Maynila. Huwag niyo po ako itrato na ibang tao sa inyo. Kung ano po pwede kong maitulong sa syudad ng Maynila, tutulong po ako. Gusto ko rin pong batiin, unang-una, no? Of course, sa aking kaibigan, Yorme. Maraming salamat. Palakpakan natin, Yorme. Salamat. And of course, anak rin po ng aking kaibigan, pamilya nila, sa kanyang tatay pa at mga kapatid, si Ma'am Chi Atienza. Palakpakan po natin. And of course, kaibigan ko rin po, <laughs> pamilya Nieto. <laughs> Dahil kumpare namin <laughs> yung kuya niya. Kuya o younger? Kuya. Si Apple Nieto. Palakpakan rin po natin. Maraming salamat. At hindi ko po pwedeng makaligtaan to. Aming, kita niyo yung loyalty at friendship noon pa hanggang ngayon. Ito, asset po ito sa Maynila. Ako po'y nakikiusap sa inyo pagdating ng panahon at the proper time. Huwag niyo pong kalimutan itong napakabait at long overdue na ito. Makakatulong po ito dito sa inyong distrito at sa siyudad ng Maynila. Si Mocha Uson. Palakpakan naman po natin. Mabait ito at mama. Tutulong po ako rito. Magtutulungan po kami. And of course, ang aking kasama, no? Dahil ang kanyang pinaglalaban, kalusugan, PhilHealth. Inaaway namin ang PhilHealth dahil ang daming pasyente, naghihingalo, walang pambayad sa ospital, sobra-sobra naman ang pondo nila, dapat gamitin ito, ibalik sa tao. Hindi naman negosyo ang PhilHealth. Ang PhilHealth po ay insurance. Dapat kampante tayo, pag na-hospital tayo, may masasandalan tayo. Tututukan po namin ng ating Manoy, si Wilbert Lee, Congressman Wilbert Lee. Palakpakan po natin. Maraming salamat sa pakikipaglaban sa kalusugan. Kasama po tayo sa pakikipaglaban. Basta kalusugan po. And of course, ang ating mga konsehal na nandito rin po, no? Ay, gusto ko rin po batiin si Ma'am Daini Domagoso, Ma'am. Salamat po. Salamat. Kumare, salamat po. Ang ating mga, aking kaibigan, si Tol Sarkal, Councilor Tol. Salamat, Councilor. Ito, mabait ito. Oo, oh, mabait ito. Councilor, ito, idol ko sa basketball noon. Parati kami nakikita sa PBA. Ito, pag sa sports naman, tulungan tayo dito. Isang paraan yan, ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Ipagpatuloy natin labanan ng illegal na droga through sports naman. Nandito po ang ating Mr. Excitement, Bong Alvarez. Basta mga Bong, mababait yan. Bongo, Bong Alvarez. Huwag lang Philip. Ano si Philip? Ba't ka umalis, Philip? Mabait yun. Mabait yun si Philip, si Mr. Epektibo. Sa totoo lang, kaibigan ko yun. At saka matulungin sa kapwa Pilipino. Palakpakan naman natin ang aking kaibigan, Mr. Epektibo, Philip Salvador. Nakapagsalita na siya? Nandito rin po si Councilor Chris Tagle. Palakpakan rin po natin. Mabait rin dahil Chris. Christopher din ako. Councilor Rap Rogin J. De La Cruz, Rolin J. De La Cruz, palakpakan rin po natin. And of course, Councilor Awi Sia, palakpakan rin po natin. Ang ating mga kapitan, alam mo ito si Chairman Boise. Sobrang bait nito, sobrang loyal. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin. Ito, mabait. Palakpakan naman natin si Boise. Yorme, sobrang bait nito. Sobrang tapat. Kaibigan talaga. Kaibigan. Kaibigan niyo rin po kami. But ang ating presidente po ng Federation ng Chinese Chamber of Commerce and Industry, Cecilio Pedro, palakpakan po natin, sir. Ang aking kaibigan, Chinese Filipino Business Club President Samuel Lee Uy, palakpakan po natin, sir, salamat po. Dito rin po kanina, andito rin po SK Federation President Councilor Yan Yan Ibay, palakpakan po natin. Ang ating DILG Undersecretary Chito Balmosima, palakpakan po natin. Ang ating Vendors Party List Representative Tita Malu Lipana. Mga kapitan, sino yung kapitan nandito? Mga kapitan, mga kagawad, basta full support po ako parati sa inyo. Noon pa man, panahon ni Pangulong Duterte, extension ninyo, kung ano pang magpapalawak sa inyong serbisyo. Huwag nyo lang kalimutan, tulungan yung mga mahihirap nating kababayan. Kayo po ang takbuhan. Alam nyo yan, parati ako rito sa Manila. Nung nakaraang linggo, sunog. Pinuntahan ko 458 barangay. Nung papunta ako ng 458, nung madaling araw, nasunog naman yung 459. Binisita ko rin. Meron pa na ako naabutan doon na Kakalibin lang nila, buti na lang may dala akong matre, ano ba yung matres? Matres. Kasi sabi nila, Bisaya ka, tapos pag magsalita ka ng matres, yung higaan yung matres, iba rin yung matres sa tiyan. <laughs> Kasi minsan napopronounce ko na matres, sabi niya, hindi sir, matres. Okay, sige. Pasensya na, Bisaya ako, pero maraming Bisaya dito, di ba? Jesus, Maria Joseph. Sino sa inyo ang Bisaya? Taga Mindanao. Maayong hapon. Sino taga Visayas? Visayas. Sino Ilonggo? Linti, parinti ko man ang mga Ilonggo na na. Ilonggo ka? Linti, mga, lahat ng Ilonggo, pinsan ko, kasi ang tawag sa inyo, Ilonggo, ang pangalan ko, Bong Go. Batanggenyo rin ako, Batanggenyo. Pero sabi ni Yorme, nung umiikot kami rito, kumakain kami dito ng lechon kawali. Marami raw akong kamag-anak sa Maynila. Pwera sa Go, maraming Go rito, sigurado ako. Sino sa inyo rito ang lasenggo? Ah, ang dami yan, sigurado. Eh, volunteer nga, isa lang. Isa lang, isa lang. May volunteer talaga dyan.
Si Reds daw, si Reds.
Ayaw umamin.
Si Reds.
Ibibigay ko tong shades ko. Sa, ano yan? Ito, nakakalo. Ito, ito. <laughs> Ito. Aga-aga pa, lasinggo na. Anyway, ako po ang chairman ng Committee on Health, Sports and Youth sa Senado. Gusto ko lang po, quick, very quick lang. Magre-report lang po ako sa inyo. Ang aking tatlong prioridad po, Malasakit Center, Super Health Center at Regional Specialty Center. Alam niyo, ang Maynila, ang syudad na pinakamaraming Malasakit Center sa buong Pilipinas. Tondo, PGH, Jose Reyes, at yung panganganak sa Fabella. Fabella, apat po ang inyong Malasakit Center dito. Pangalawa, Super Health Center. Yan po ang ating isinusulong ngayon. Ito pong Super Health Center kung saan po ay pwede na manganak, dental laboratory, x-ray. Diyan na po yung konsulta, Sir Wilbert, sa mga Super Health Center. Pwede na sila magpakonsulta sa PhilHealth po. So yan po ang plano kong paramihin pagdating ng panahon, mga Super Health Center din po. Pangatlo, Regional Specialty Center.
Priority po ito ni Pangulong Marcos kung saan po ay magtatayo ng mga specialty center. I'm sure sumuporta ka niyan sa Kongreso. Yung mga heart center, kidney center, neonatal, cancer center, itatayo na sa mga probinsya, sa mga regional hospital sa buong Pilipinas. Isinabatas lang po natin, ilapit natin ang serbisyo medical sa ating mga kababayan. Next, chairman din po ako ng sports, isang paraan na labanan natin ang kriminalidad through sports. Di ba, Konsehal Bong, labanan natin ang illegal na droga, sports. Kapitan, kung meron kayong mga paliga rito, basketball, volleyball, tutulong po ako sa inyo. Ngayon, may dala akong bola. Mamimigay ako ng bola sa inyo para ingganyuhin natin ang mga kabataan. Kung sino may gusto ng bola dyan, may dala po akong bola para sa inyo. Pasensyahan nyo na, yung ibang bola ko walang hangin. Okay lang? May vulcanizing kayo. Pero kung nagmamadali kayo, pwede niyong lapitan si Philip Salvador. Marami siyang dalang hangin sa tiyan. Minsan tumutunog yung pantalon niya. <laughs> Hindi ako makahinga, siya panggalit, huwag ko raw amuyin. Chairman din po ako ng Committee on Youth sa Senado, sa mga kabataan narito. Kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Aral kayo ng mabuti. Malay nyo, kayo rin po maging senador. Ako, sino bang mag-akala na maging senador ako? Si Mayor din po. Importante po yung pagmamahal natin at pagmamalasakit sa kapwa Pilipino. Yun po ang uunahin natin. Hindi hindi tayo magkakamali dyan. Asahan niyo po ang inyong Senator Kuya Bong Go patuloy na magseserbisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya po. Hindi po ako politiko na mangangako. Sipag lang po ang pwede kong ialay sa inyo. Tawagin niyo lang po akong Kuya Bong Go ninyo kahit saan tayo magkita. Bong Go, Kuya Bong Go. Pero may pakiusap lang po ako sa inyo. Kung mas matanda kayo sa akin, halimbawa, Sir Samuel, huwag mo naman akong tawaging kuya. <laughs> Siyempre, pag nagsalubong tayo, Kuya Bong, ano ako, super lolo? 50 years old na po ako. Alam nyo, kaedad kami ni Yorme. 1974 kami Anong buwan ka, Yorme? October. Hindi ko siya nakakalimutang batiin tuwing kaarawan. Ikaw rin, hindi mo rin ako nakakalimutang batiin kasi parehong taon kami. 50 years old na po, golden year na po namin ngayon. At sana, ang wish ko sa iyo at wish ko sa lahat, magkaroon tayo ng maayos na kalusugan at peace on earth, peace sa ating bansa ngayong taong ito. Hindi nyo naman malilimutan ang pangalan ko. Tawagin niyo akong Bong Go. Kanina nga, oh, may sumigaw doon na bata. Sabi niya, nagulat eh. Naglakad ako, sabi niya, "Hoy, Bong Go!" Sabi ko, "Hoy ka din!"
Hindi. Madaling tandaan ang pangalan ko. Pumunta kayo sa kanto. Napaka-traffic sa Binondo. Ako dito, bumibili ako ng hopya dito noon. Meron pa ako maalala na parang aristocrat dito, Java Rice. Tsaka yung Holland. 40 years, nandiyan dyan na yung Holland dyan. Nakakabili na po ako dyan. Yung sinasakyan naming bus noon, papunta sa Quezon City. Doon ako nakatira sa Teachers Village. Yung Love Bus. Yun yung unang aircon na bus dito sa Maynila noon. Nagbubus lang kami, may terminal dyan, papunta ng Philcoa. Ang Love Bus, papunta rito. Yung nagsisimba rin yung tiyahin ko dyan sa Divisoria. Love Bus ang sinasakyan namin. Madaling tandaan po ang pangalan ko dahil pumunta kayo sa kanto, pag makakita kayo ng traffic light, ano yung green? Oh. Pag gutom na kayo, bibili kayo ng manok. Chooks to? Oh, may go pa rin. Anong pangalan ng dating Pangulo? Rodri? Oh, may go pa rin. Ang paborito naming ulam, mong. Oh, kita nyo? Anong tawag sa mahilig sa alak? Lasing? Hoy, mga lasenggo. Huwag na huwag kayong magmaneho pag nakainom kayo. Delikado yan. Pag may nangyari sa inyo, ako na naman maalala nyo pag kayo ay na... Oh, hindi nyo malilimutan pangalan ko. Anong paborito nating araw? Walang trabaho. Ling? Anong, buti na lang wala si Philip. Anong paborito hotel ni Philip? <laughs> Huwag kayo maingay. Umalis. Baka biglang bumalik yun. Salamat po ha. Happy Chinese New Year po sa ating lahat mga kababayan ko. Asahan nyo, kaibigan nyo po ako sa Senado. At bukas po ang opisina ko para sa inyo lahat. Yung opisina ko dyan, bukas talaga yung pinto, hindi nagsasara. Kahit pagpasok ng mga tao, ang daming tao, lalabas na lang sila sa sobrang dami. Eh sanay po ako noon sa lokal. Talagang lalo na yung mga barangay captains, kayo po nagdadala ng serbisyo. So maraming salamat po. Meron lang po akong sasabihin sa inyo, sana po'y maalala ninyo sa mahabang panahon. Mga kababayan ko, minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Pasalamat tayo sa Panginoon sa buhay. Mabuhay po ang team ni Yorme, Mayor Isko, Konsehal Rolin, Konsehal Bong, Congresswoman Apple, Vice Mayor Chi, Konsehal Chris, Konsehal Mocha, Konsehal Tol Sartal. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Maraming salamat po.
Muli po, maraming maraming salamat po, our Senator Bong Go!
Muli po, maraming maraming salamat po, Senator Bong!
Go!
Dahil po tayo po ay tapos na, you may!
Go! <laughs> Ay,
Muli po, maraming maraming salamat po.